Oh, okay kaayo kay sa una gud lang tag dos ra gud ah.
2 pesos ang kilo.
Oo, sa first kuan namo sa una, presyo namo sa una.
Oo.
Si Rodrigo Taba Senior, diri nagpuyo sa Pro 4, Barangay Rosita, dinhi sakop na sa Dinagat Islands. Usa sa mga presidente sa usa ka association sa Roselpa kon Citronella and Lemongrass sa Planter Association. Oh, pag harvest namo, halimbawa maluto mi, karon adlaw nag-harvest mi, pwede namo siya i-stock mga 3 to 4 days kay siyempre dili man madali pagluto, labi na kung gamay lang nag-harvest. Kay ang usa ka load ana 1,000 man. Mao nga mo abot siya og 3 days ana, 4 days. Human ana, after 4 days amo na siyang i-load na. Sa kada load na, sa isa ka load na 1,000 kilos. Ikumpak-kumpak gamay kay kana man gud buhinan na katingan na sa una na siya. Kay nadaot man tong lubot, gi-cutting, ipa-rehab to siya namo. Mao na nga na minus-minusan siya pero kung ikumpak nimo siya gamay, makaya gyud ang 1,000 kilos. Sa actual nga kuan ana, amot maabot na og mga 20 hectares siguro, labi siguro ana. Ikunhod-kunhod lang siya gamay kay ang uban na kuan naman. Ana sa mga 15, 15 o 18 ana. Kay magdepende man sa sitwasyon sa plantasyon na may minus nga mga area, amo po'y mga area sad nga maayo ang tubo, maayong dahon. So magdepende kay so pinaka ubos siguro ana. Kung mag-successive gyud ang kuan, mag full blast gyud siya, mga isa ka bulan ana. Straight ang kuan gyud adlaw-adlaw ay kana ang 30, so 1 month is 30 days eh.
Luto, oh. Oo.
O ibutang mo lang, oo, tag 5 liter, oo.
5 ka litro. Na mga 150 ka litros.
Oo, ana.
Kaya niya mo i-produce.
Kada kaya na siya i-produce. Sa pagkakaron tong pag-operate namo tag 4 pesos per kilo.
4.
Oh, okay ba? Oh, okay kaayo kay sa una gud lang tag dos ra gud ah.
2 pesos ang kilo.
Oo, sa first kuan namo sa una, presyo namo sa una, 2 kilos na gyud.
Oo.
Nalipay na sila karon nga sa dihang kami na nga si Gami nagkuan naghandle, nag 4 na. Gani may pang pag si Gami nga i-5 pa na niya, nalipay gani sila. Mo bitaw nga sige sila karon sukla kung kanus-a magluto na sa lungsod eh. Naay mga 3 to 4 gallon siguro na pa. Oo. Kanang galon nga 1 gallon.
Pila ka oras ninyo ginaluto ng 1,000 ka kilo?
Mo consume na siya og mga 7 to 8 hours.
Ang kanang 1,000.
Isa ka libo, isa ka libo. Kay og imong dali-dalion, di man sa matilok ang pag-produce ng oil.
Magbukal siya, pag kuan niya sa separator, pag kuan niya sa condenser, maagi man condenser. Down sa separator dito separate ang oil. Kuan man to sa una kay ang ilang gipangayo sa amo itong IPI sa una nga kung makaya na mo ang ilang demand. So mao tong nahitabo nga gitabangan kami sa kuan sa DTI sa caretaker kana ang kuan ta lemongrass. Pero sama na kay sigon sa among nibo anang processing ana. Mao ra walay kuan pareha ra. Ang siyempre ang mga materyales lang natural i-separate gyud na siya kay di man pwede na nga manimaho ang tangad.
Oh, ang kanang gigamit ninyo nga gipabukal sa samuyaw, giunsa man niyo gilabay ra?
Oo, gilabay ra. Sir, sayang. Nindot daghan lagi ang nagkuan ang taat ana nga ilang kay dunay mo punta sila kay pagkakita nila sa among kuan dunay mga specialist nga ni ari diri.
Oo.
Pagkakita nila sa waste, plano sila nga mo-conduct sila og training diri para atong waste kay siya daghan ang mga kuan ani kay dako ni siya nga kuan para sa mga pesticide sa basakan. Kay katong waste niya nga katong gikan sa extractor ito man to murag molasses. Na katong waste niya katong separate nga nagkuyog sa oil pag-extract nga tin-aw siya kayo, sir. So wa poy kuan tin-aw kayo. Mao to siya ang gilabay ra gyud, wala kay wala may nadayon ato sila pag kuan.
Pero nalabay ra gyud to.
Ug katong iyang dahon dunay lain sad nga specialist nga nakaari pod kay ang ilang plano i mag-conduct sila seminar, magtudlo diri para nga mukhang kay mahimo kuno to siyang karton. Dako kuno to siya nga mga kwarta po.
Unsay purpose anang usa ka tangke, sir, kanang blue?
Purpose sa tulo ka tangke, ang tubig nga gikan dito sa lutuan, i-stock na mo dire para paglunod ugma, pagkaugma, init na siya malunod sa lutuan.
Tapos kabukal niya, automatic maharvest siya largo ang oil didto sa katong o condenser.
Condenser. Siya nga mo-action na siya glukot ang dahon. Ito jud sakto nga dry. Pero na may dry nga piklad ra ang dahon. Minus na di ka dugay mo kuha na siya. Dugay mo gawas ang oil.
Okay. Naa bay timing sa pag-harvest sa dahon, sir?
Na ang timing sa pag-harvest dahon sa kapalad gikan sa udlot. Udlot nga gamay. Motusok din siya o labi tulo ka tudlo. Di po kun kay dali magpatay.
Wala kay gitiming nga panahon pwede ka mag-harvest ting ulan.
Wala man.
So kining plantation karon diri sa inyong area, sir, kaya niya bisag tibok tuig ka magluto nga dili ka mahutdan og dahon?
Kaya.
Nga na-dispose na ako kay katong pag-COVID lagi. Kuan man siya sa spray, gipag-spray sa lamok. Siguro mga 15 ra na may mopalit.
50 sub.
Diha ra kay naman ko sa co-op, mga customer ra na sa co-op. Basta kung kanang paspas kadtong wa pay COVID, sir, mo kuan mi mo chef mig tag upat ka container, 20 liters. Diya karon kay nag-stop naman after COVID kay naapektuhan man ang ilang kuan kanang negosyo. Human karon murag naghinay-hinay na pod. Murag gida nila 6 containers katong namakasyon sila diri mag-asawa ang tag-iya ini, murag ang tulo gikuha na sad ko, no. Diya, posible kining niya dinhing 9 containers, nag-ingon to si Ma'am Yoli naho nga kung moabot na iyang anak gikan sa gawas, pwede na mi mag-ship kay naa nay mutabo didto. Kay maglisod man siya kay wa may mutabo. Padala na mo sa lansya, pag human ay tricycle driver motabo dito sa Surigao, siya nay magkuan dito sa van. O tapos mo tawag ra sad mi nga mao na pagka after mga one week mo siguro or kuan ra 4 days inana, tawag na po si Yolanda nga di ana naabot ng oil. Paampo bali kuan ra ko niya kanang pag-umangkon, murag ako ray kanang gisaligan sa money matter inana ra.
Pila ka tawo ang inyong nakatrabaho diri sa planta?
Di atong miagi lima, tapos karon lagi kay naghinay man, tapos mo nang nagbawas.
Sa total kinatibuk-an ka ni Ma'am Yuli, pila investment total na sa project?
Ano kiniradaan, sir, pag put up ra ini milyon naman.
Oo.
Kay kana rap kanang condenser sakay gud nagbarko. Diyan ang mga labor pa, ang welder, ang kadtong nagamit pa mig kabaw nga gibira di ana kadaghay.
Oo. Oo.
Oo, murag karon pa gikuha na pud niya kay nabayra naman itong miagi. So mo tong ang tulo ka container gihinay-hinay na pud niya hatag.